Mga bro, ito ang totoong laban kapag night mooring. Malakas ang hangin, madilim, at kailangan alerto lahat.
Handa na ang mooring line! Bantayan ang winch!
Yes, boss! Nakamada na dito! Kapag malakas ang alon, kahit gaano kabigat, kailangan sabayan. Siguraduhin nyo, walang slack. Safety muna, o bago bilis.
Oh, ganito dapat, steady lang, huwag kang kabahan.
Ganito ang buhay sa deck. Hindi lang lakas, kundi diskarte at pagtutulungan.
Mooring station to bridge Fessy. All lines made fast. Rat guards in place.
Ayos na! Secure na ang barko!
Pwede na tayo magmerienda, Nutella at Coke ulit. <laughs> Mas gusto ko pansit canton, dagdag lakas.
<laughs> Magaling. Tandaan, safety at teamwork ang tunay na puhunan ng marino.
Mga bro, ganito rin ba ang diskarte sa barko nyo?